Another day, another basketball stories na naman ang pagkikwentuhan natin. At ngayon nga ay ang pag-uusapan natin ang balitang nag-uusap na nga daw ang Los Angeles Lakers at ang Miami Heat. At ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Jarrett Allen. Ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, inumpisahan na nga daw ng front office ng Los Angeles Lakers at ng Miami Heat ang kanilang negosasyon patungkol sa trade ni Andrew Wiggins. Gustong-gusto nga daw talaga ng Lakers na makuha si Wiggins bago magsimula ang training camp at ang kanilang mga laro sa darating na season. Kaya mismong si Rob Pelinka na nga ang nakikipag-usap na ngayon ang front office ng Heat para mapadali ang kanilang transaksyon. Ibinulgar na rin naman nga ni Evan Sidery na willing naman nga daw talaga ang Miami Heat na i-trade sa Lakers si Andrew Wiggins basta't sa tamang halaga. Yes, kung maibibigay nga daw ng Lakers ang hinihiling nilang kapalit na bubuuhin ng 2 hanggang 3 player na merong malaking potensyal at ilang mga isang first round, ay sigurado nga na matutuloy ang gagawing trade sa mga susunod na araw. May ilang linggo pa rin nga silang natitira para pag-usapan ang ganitong klaseng trade at sapat na nga ito para makapagdesisyon sila kung matutuloy o hindi ang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Wiggins ngayong off-season.
Sa ibang balita naman, kagaya nga ng napag-usapan natin, tinaasan na nga ng Golden State Warriors ang offer kay JK kung saan umabot na nga ng 3-year, $75.3 million na merong player option sa huling taon nito. Ang problema lang, kahit anuman nga ang gawing effort ng Warriors na pataasin ang kanyang bagong kontrata, ay parati pa rin nga niyang itong tinatanggihan. Naniniwala nga si Kuminga na kayang-kaya niya maging isang all-caliber player na mangunguna sa isang kupunan. Sa madaling salita, mukhang hanggang sa isang taon na lamang nga ang pipirmahan ni Kuminga sa Golden State Warriors upang mapadali ang kanyang pag-alis sa kanilang lineup at ang paglipat nito sa ibang kupunan next off-season. Kaya dahil wala nga talagang ibang choice ang Golden State Warriors kundi trade siya sa lalong madaling panahon. At isa nga sa mga trade na pwede nila ditong gawin ay ang pag-offer nila kay Kuminga sa Cleveland Cavaliers upang makuha lamang si Jarrett Allen sa lalong madaling panahon.